Hi mga mare! Kamusta? So part 2 nga ito ng pagpunta ko sa Dolores, Quezon.
Okay, so aakyat tayo dito.
And syempre, samahan niyo ulit akong mamasyal at mag-harvest sa may taniman ng may taniman.
Okay, tara na. Let's go. Oh. Okay, tara na.
So ayan nga, umakyat kami dito sa pagmamayari daw ng DENR. So para lang naman matingnan ko yung view sa taas.
Uy. Ang ganda.
Grabe, sobrang ganda, overlooking. Sana nakikita nyo rin mga mare ko, pero grabe, sobrang OA ko na talaga kasi sobrang ganda naman talaga.
Pasensya na kayo. Ang ganda.
Pag nandito ka talaga sa taas, grabe, as in makakalimutan mo lahat ng problema mo sa buhay.
In.
Maliban na lang syempre dun sa may mga utang sa'yo. <laughs> Mahirap yatang kalimutan yun. Pag nandito ka nga sa taas, as in makikita mo na kagad kung saan yung mga perfect spot para mag-camp. Grabe, excited na ako makapag-camp at makabalik ulit. After nga niyan, syempre, balik tayo sa ating agenda, which is ang pumunta at mag-harvest.
Dito.
Syempre, sa mga gulayan. Grabe, sobrang nakaka-excite ang mamitas.
Nagagawa naman tayo pupuntahan.
Partida pa mga mare ha, medyo nahihiya pa ako sa part na yan kasi nga, nas nauna pa yata ako mag-harvest sa may-ari.
Pupunta tayo ay sa, ano naman, sayotehan. Ay, ano ba yan? Sili pa din? May sili pa din dyan?
Grabe, pasensya na po talaga. Pero sana talaga, as in, makabalik ako dito, lalo na pagdating ng harvest season.
Ay, ito na kinuha natin, hindi pa rin? So, may bukod pa.
Grabe, sigurado sobrang mumura ng gulay nung panahon na yon.
Naman. At, mga sayote.
At syempre, mag-aarimuhan na tayong ipagbenta at dalhin ang lahat.
Diretso na tayo na, diretso punta namin. Diretso na.
Syempre, para sa aking tindahan.
Adventure, adventure, adventure tayo. Oh, wow, ang ganda. Grabe. Kanino yan? Kanino? Kay Judel? Uy, Judel, baka naman. Ano to? Ay, grabe. Galing naman talaga. Ito ay, may nakatanim pa to, ano? Tanim pa ito. Ano? Ay, sili din pala. Diyos ko po, napakayaman sa sili dito. Dito yan sa Dolores, syempre. Napakaganda ng lupa. Ang sarap pagtanim. Ah. Grabe. Kailan ang kasal? Na-interview ko. Wow! Diba kita niyo yan? Yan, sitaw. And then dito sa pababa ulit ay another sili. So let's go. Let's go, let's go. Let's go. Oh, oh. Bye. Grabe, ang laki ng sili, oh. Sana nakikita niyo. Oh, ako na pa nga lang iyong sayang, kakaputik lang. Yun po. Dami. Hanggang doon sa babang ayon, sili. Sili, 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 sili. Yung kinuha na natin kanina, hindi pa daw palitan sa kanya kasi maliliit pa. Samantalang to, nasa daan lang. Malalaki na. Sila! Sobrang dami sili. Sino mahilig sa sili dyan? Grabe, ang lalaki talaga. Ito red. Ayun oh. Makita ko naman red.
Ay, ano ganyan yung labuyo? Hindi. Ay, green din pala. So, ito ay, grabe. Ang dami pa. Tataniman pa yun. Lawak pa. Pare pa. Wala din tanim. Grabe, ang galing. Silo na sobrang malalaki na sa akin. Hindi pa pala yan. Ang lalaki, oh. Dito mas marami kaysa dun na malalaki na.
Ito ni puro tingala.
Kasi dun puro bago pa. Yung mga gustong magsigang, punta na lang kayo dito. I-PM ko yung location. <laughs> Mag-pick up na lang kayo. Kumuha na lang kayo. Free kuha muna. Ito ay puro, ano nga? Sitaw. Sitaw. Ang daming sitaw. Okay, balik na tayo. Ah, ganda. Ay, peace kalamansi na. Ayun oh.
Hindi pa yan.
Arimahan ako, bakit na? Pwede na yan. Naku. Marami. Kung nataon niya madami ang bunga, papanguhanin ko yan. Pagbebenta ko. Pag pupunta ka pala dito dapat may dala ka ng maraming lalagyan. Na kaya mo lang siyempre bitbitin din.
Paano ito pagka walang tanim?
Ay, siyempre pupunta ka dito pag may tanim. Tayo lang kami bundok. Oh, wow. Okay na. Grabe. May pipino din dito. Ayan oh. May pipino din. Galing. So, huwag naman ah. Bigat na niya. Pupunta naman tayo ngayon ay sa sayote. Lahat, ay, bago pa, bago pa lang. Ito pa lang yung tumutubo na sayote. Ayan. Mga sayote naman ito. Ay, makikita niyo ba yan? Ang daming sayote. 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 Ayan, sayote. Sayote. Ay, sayote. Ayan. Puro sayote. Ayan. Sayote, sayote everywhere. Lahat po yan, ayan. Sayote. Sayote, guys. Hindi ko na alam kung saan ako titingin. Puro sayote. Ang dami. Ayun na naman yung kasama ko. Ang layo na agad. Yung pinsan ko. Napakabilis maglakad ng pinsan ko masyado. Grabe. Sayote naman. Okay, okay. Whew. Grabe. Ayun ay sayote pa din. Tapos, ito talaga. Super ganda. Papakita ko sa inyo. Wait a minute. Welcome! Cabbage, repolyo. Repolyo, dami.
Ayan, habang nandito nga ako, napa-realization talaga ako na sobrang iksi lang talaga ng buhay.
Grabe. Ang ganda.
Kaya habang nandito pa tayo, bakit hindi natin namnamin ang bawat sandali?
Repolyo.
Yun bang magpahinga muna tayo, tumigil tayo sandali, at i-enjoy natin ang buhay.
Ang ganda.
Kung iisipin nga naman natin, ano, dito sa probinsya, simple lang yung buhay.
Ang ganda.
Gising sa umaga, tanim sa bukid, kain ng sabay-sabay, tapos kwentuhan sa ilalim ng puno, walang magarbang bagay. Pero ramdam mo yung kapayapaan at saya. Maraming tao sa syudad na nangangarap ng ganitong buhay. Yung presko ang hangin, tahimik ang paligid, at busog sa sariwang pagkain. Pero marami rin sa probinsya ang gustong maranasan ng buhay ng kabayanan. Kaya siguro ang sikreto sa maayos na pamumuhay ay hindi kung nasaan ka, kundi kung paano mo pahahalagahan ang lugar at buhay na meron ka.